Pampanga, uh, June six panghapon. Ang hirap nun. labing-siyete nakuha natin. Sayang. Sayang hindi tayo pumunta sa bayan ng Mexico. Kasi nakapaskil dun sa sa tareta nila, ang degla nila ay twenty. Hey, sayang. <laughs> Hindi tayo nakapunta ng bayan ng Mexico. Sinabihan lang ako. Sa bayan ng Mexico, ang digla ay twenty. Pero ang labing-siyete, napakahirap, nakuha natin. So, itong mga nakapattern na to, wala, nawasak na. Nawala sa pattern. So, yung sinabi natin kanina na yung eight, i-adapt natin. So, kukunin natin ngayon sa hapon. Maganda siyang pandiskarte. So, ito po ah, lumabas sa Pampanga twenty, Pilado labing-siyete. Sayang. Hindi nakuha yung uh, twenty. Kasi wala. Wala sa mga diskarte. Kung nakikita nyo, wala. Wala sa mga nakapattern. Wala ang twenty dyan. So, kagaya na sinabi ko, nawasak sa mga pattern itong mga nasabing ano. So, iba na po. Yung eight, kukunin natin. Ito na po yung i-apply natin sa panghapon. So, ito na po yung sa Pampanga. eight, twenty-three, twenty-six, at sais. Ito po, ito pong dalawang numero, magandang diskarte. So, kung pipili tayo ngayon, kayo na lang po ang bahalang dumiskarte. Kasi sixty to seventy percent ito po ilalabas sa hapon. Okay, magandang partner dito.
Eh, mahirap. So sana nakuha nyo. Magandang diskarte. Maswerteng numero sa Pampanga. Wala, tsamba lang to. Tsamba lang. Nakuha natin tsamba. So sana matsambahan din natin ngayon. Nawasak po, nawasak po ang pattern nito. Nasira ang diskarte. So ibig sabihin, panibago. Medyo mahirap. So ito lamang po sa lungsod ng Pampanga. eight, twenty-three, twenty-six, tsaka sais. Uh, paresan nyo na lang. Sa Angeles po, uh, seven, five. Yung thirty-five po, wasak na. Nawala sa pattern. So, nagdagdag tayo ng diskarte. thirty-nine. Sa Angeles po yan ha. seven, five, thirty-six, thirty-nine. Maswerteng numero. So, yun lamang po sa lungsod ng Angeles, panghapon. So, sa lungsod po ng Pampanga, sana na-adapt nyo. Uh, kung nahirapan tayo kaninang umaga sa pag-analisa, nahirapan din po tayo ngayon sa pag-analisa. So, ito pong twenty-six tsaka sais, wala sa hulog. So, ibig sabihin, maganda siyang pandiskarte. So, yun lamang po, Pampanga, panghapon. So, bali po ito, eh, hindi na po natin na i-upload sa Facebook kasi tayo po ay may shadow ban. Wala po sa search engine yung ating page. Ibig sabihin, tayo po ay tinatamaan ng shadow ban. Uh, hindi nila makita yung page. So, hindi na po natin i-upload to sa Facebook. Mula sa lahat, nire-report. <laughs> Ah, ay, hindi, peace na kami niyan. Peace na kami ng ano, ng basher ko. Sorry na. Bahala kayo sa buhay nyo.
<laughs> June six. Sana ay swertihin tayo. So, yun lamang po. Ito lang po mga numerong masuswerte. Pampanga. Adjor!